Bago nga slaughterhouse, pagkatukuro na karon niya tuig sa Santa Barbara. Ang Santa Barbara ang nagkaplano nga makatukod sa bagong slaughterhouse sa bunga tuig. Si Mayor Dennis Superficial ang nagsiling na kinahanglan nato niya magbutang sa bagong nga iliwan kaysa ato na hibaluan niya ang daan nga slaughterhouse ang wala maplasar sa maayo kag madamo sa nagareklamo. Sa nagligan niya biyernes, Hulyo 8, 2011, nagbisita sa Daisang Guni ang Bayan Member Ernesto Sumagaysay, Santa Barbara Municipal Agriculture Officer Waling Waling Tiranya, Market Supervisor at Sani Municipal Engineer Noel Haspe, kag Santa Barbara Sanitary Inspector sa Pasi City, kag Iloilo City, agud makita ang mga nagapanguna ng mga ilihawan sa probinsya sa Iloilo. Pareho sa nasambit ng mga lugar ang Santa Barbara ang kinahanglan niya magpatukot sa ilihawan sa mataas ng lugar, bastante sa tubig, malapit sa kalsada kag public market, kag ang pinaka-importante ini ang dapat malayo sa mga panimalay. Di maka barangay sa Santa Barbara ang ginapilian o mapatindugan sa ilihawan. Ini among barangay Duyan-Duyan, barangay General Martin T. Delgado, barangay tig Taft Street, kag barangay Pungsod. Subong nga simana na talanang apagadesisyonan kung sa diin nga barangay ipatindog ang ilihawan. Bago ang slaughterhouse, pagkatukuro na karoon nga tuig sa Santa Barbara. Upod kay John Matiling, Zoyla Cordero, ILU, Santa Barbara.